Yeah, welcome to Nestorlakay Channel. Ito po ay, anong tawag niyan kuya? Banle.
Bandi na.
Bago lutoy na tinapa. Ayan si kuya.
Lawlaw.
Hello kuya! Yan, busy-busy si kuya. Kararating lang namin dito sa Rosario, sa may barangay Sapa Tres. Yan, ito po yung proseso ng pagluluto ng tinapa. Ito po. Oh. Si kuya, ngayon po ay tanghali, ngayong araw na to. Meron tayong mga pre-orders na tinapa. Ngayon sinilip natin ang lutuan ng tinapa. Dito lamang po yung sa barangay Sapa Tres. Binabanlian po yung tinapa. Ito po yung luto na, no? Yan, ito yung mga lutong tinapang bangos. Update po yan ngayong araw na to dito sa barangay Sapa Tres. Kuya, ang lutuan ng tinapa. Yan, ito po yan. Bagong luto na tinapa. Yan kuya yung galunggong. Ano kuya? Kuya, pag nagluluto ng tinapa, ganong katagal?
My friend!
Mga 30 minutes lang.
Kuya, oh. Yan, ito, bagong ahon ng tinapa. Bagong luto. Ito yung tinapang galunggong. Yan, ganyan po yung kanilang lutuan, no?
Wow, ang gaganda ng tinapa nila, oh.
Kuya, mga 30 minutes yan, ano, pag niluluto, no? Pag nabanlian na yun doon sa kanina pinakita natin, 30 minutes so pag isinalang po sa loob ng kanilang lutuan. Yan, bagong luto ng tinapa. Best seller po yan dito sa Barangay Sapa Tres, Rosario, Cavite.
Kilalang kilala na po sila rito.
Yan, sa mga gusto magnegosyo ng tinapa, punta na lamang po kayo dito. Bagong luto at siguradong ano, napakasarap po ng timpla po nila dito.
May secret na panimpla.
Yan, ito po, yan yung pinasilip po sa atin ang kanilang lutuan ng tinapa. Yan po, oh.
Yung pinakando niya.
Yan, ito po. Si Kuya dito yung ano, yung nagluluto ng tinapa.
Yung tala yung mga.
Yan yung asin niyan, kuya, galing sa dagat na ano?
Binibili namin to.
Ah.
Binibili namin yung asin sa. Pero siguro gawa sa dagat. Yung mga pinibili galing Batangas.
Tapos dyan nilalagay ko yung ano, no, yung mga isda bago iluto.
Dito lang. Laban lang.
Gano'ng katagal ko yung pag binabanlian ng tinapa?
Depende po kasi nakulo na eh. Hindi na pwede patagalin, baka madurog.
Parang ilalagay lang saglit, tapos aahunin agad. Ah, okay.
Kasi ano, baka madurog.
Okay. Po natin ito yung kanilang bilaran ng ano, ng mga isda. Bago yan lutuin na tinapa, tsaka yung tinapa ang galunggong. Yan, dito po sa gawaan ng tinapa, malapit po ito sa ano, sa dagat. Ayan po, oh. Natatanaw po natin ang karagatan ng Rosario, Cavite. Yan, ito po. Ay, nag-aantay lamang po tayo habang nag-aantay tayo ng tinapa ito. Ito po yung dagat. May makikita po tayo mga bangka po ng mga masisipag nating mangingisda. Ito po ngayon ang dagat ng Rosario, Cavite. Dito lang yan sa may barangay Sapa Tres.
Huwag niyo na puntahan doon.
Ito na po, ready na for delivery ang ating tinapa. Tinapang galunggong, bagong luto.
Ano po ba yung